So yung eco-lodge na tutuluyan ay ito na po.
Wow.
Kahit di nasa, yung parang nasa isang ganitong konkreto, parang nafe-feel mo pa rin na nasa nature ka.
Ah. Mm, oo nga.
Dahil sa mga ganito. <laughs> Oh, mga korales, ang tsaka shell.
May mga batuhan. Coral.
Nandito na tayo mga kadilag sa Depalyon Falls. So, sarap maligo mga kadilag. Hi guys! So nandito na po kami mga kadilag sa second tourist attraction na pupuntahan namin. Pero ito yung ating pinakang tutuluyan.
Ayan, so dito tayo ngayon sa kanina tayo ay nasa Barangay San Marcelino, ay nasa Barangay Sablang.
Mm. Mm-mm. Ngayon po naman ay narito na tayo sa Barangay Sablang. Masampot, Aado, Tuloy Kamala.
Dito tayo mga kadilag.
Yun po yung tarp na galing din sa office. Si kuya pala to ah. <laughs> Kakilala. Oo, oo, oo.
Ah.
Oo nga po. So yan, ganito po ang ambience ng aming magiging eco-lodge.
Ganda. Mm.
So narito po tayo sa pamayanan ng mga katutubo. Hello po, magandang tanghali po.
Tanghali po.
Uh, mabuhay po, magandang tanghali po.
Tanghali po.
Mabuhay po.
Pala yung pamotor lang
Ito yun po yung eco-lodge na aming tutuluyan.
Pinadala ko sa kapatid ko.
Mabuhay, kuya!
Mabuhay po.
Mabuhay. Yan, medyo napagod ang ating mga kasamahan.
<laughs>
Pahinga po muna.
Pahinga muna tayo.
Oh.
Ganda dito. Oh.
Maya-maya po tayo kakain na ng lunch.
Sa ilalim ng punong mangga.
Dito po tayo tutuloy mamaya sa Eco Lodge.
D N?
Diyan po, opo.
Maganda.
Yan po yung Eco Lodge na ating tutuluyan.
Alam, maganda maganda dito, ma'am.
Mm, maganda po dito mag-chill. <laughs> Mag-shot. <laughs> Alam na sir, han eh. Ito po ay school.
Ano pala yung Ay, oh.
Ito sir, school siya.
Ay, oo.
Opo. Siya po yung school ng mga ano po natin, kapatid po nating dumagat. Opo. Mga ele- elementary. Elementary school. Kamusta kuya? <laughs> Madami pong turista. Na itong mga nakaraang
Meron din po na mga ilang grupo din po ng mga nakara nakaraang weekend.
ah mm,
Kaya naman po, mahalaga lang naman po yung hindi po nawawalan. Meron pa rin po naman napunta kahit pa paano.
opo. Mm-hmm. So yun mga kadilag. Bukas po natin itatry. Kasama po yung ating mga kasama. Yung water tubing. Dun po sa Rigrig. Sa ngayon po ay sa Depalyon po muna ang ating punta. Maya-maya.
Sa Dipalyon.
Pahinga muna.
Ginhawa dito.
Ito po ay maglalagay na ng gamit sa Eco Lodge mga kadilag.
Let's go.
Let's go! So yung Eco Lodge na tutuluyan ay ito na po.
Wow, ang ganda na kanilang ano, ano, Eco Lodge.
Oh, maganda yung ano lugs na ito. Tsaka yung pagkakagawa, tingnan mo.
Oo nga, ano.
Siya ay bato-bato. Yari sa bato-bato. Kahit di nasa, yung parang nasa isang ganitong konkreto, parang nafe-feel mo pa rin na nasa nature ka.
Ah. Mm, oo nga.
Dahil sa mga ganito. Ah. <laughs> Oh, mga korales, ang tsaka shell.
May mga batuhan. Ora. Ganda, oh.
Ah.
Ay.
Ah, malinis.
Gilong pati, maganda. Ayos.
Mabango.
Astig ang kanilang kanan eh.
Bango.
Yung bato, na dikit-dikit na
Oo.
Ah, dito pala.
nila. Sarap.
Taga kanila.
Sakripisyo.
Ah, dito pala yung ano, may latag. Po ay may second floor.
Oh, pwede kaya makitiin?
Oh, pwede naman siguro.
Kaya mo na.
Kaya ako. Pwede naman siguro at kasama naman ito sa ano. Ayan. So, ganito din ang itsura sa taas niya.
Ay, oo nga, han.
Pero mukhang mas maginhawa sa baba ngayon.
Dito.
At singaw pa ang init. Kami may ginawa ding tour package ay kapag mag-a-avail ka, ang Eco Lodge, ito, itong tutuloyan, ay two hundred laang per pax. Tapos ay kasama na doon yung pagpapaluto. Pero sar- sariling pagkain na. Bago ang lahat, kami po muna ay magtatanghalian. So, papunta na tayo sa favorite at exciting part.
Hello po.
<laughs>
Ganda eh. Pareho pala dun sa likod.
Dito po ay nakakatuwa dahil ang mga katutubo ay nagkakaisa. Sila po ay tulong-tulong.
Tayo tsinelas.
Kaya pala nag-ritual sila.
Ah.
Papaputol na nila yung puno doon ng balite at saka yung dalawa doon puno.
Mm.
Niritual na nila ta- para maipaputol. Tapos, ayun, nagpatay sila ng isang baboy.
Mm.
Nagbudol fight sila doon sa li- baba. Andun.
Sa, uh, so yun.
Hindi natin naabot.
Hindi po natin naaabot, hindi natin na-witness yung may nag-ritual po pala eh. Mm. So si Kuya ay isa sa ano, guide at isa sa mga nag-organize po dito. <laughs> Si Kuya Edmond. Kakain na po.
Napakaganda po ng view. Sige po. Dito po ang mga tao ay very hospitable at accommodating. Sige po. Magandang tanghali po. So, kanya-kanya na po ulit sandok. Ang atin pong lunch for today ay sinigang na baboy at saka po pritong isda.
Nakain ka ng taba.
Sige po, sir. Kanya-kanya ng sandok.
Mga anak, kain na kayo mga anak.
<laughs>
Mga anak, kain na kayo mga anak.
Kain na na, mga kadilag. Atin na lang. Kailangan ng ano, kumain para magka-energy.
Mm, let's eat.
Let's eat.
Much, much, much later.
Let's go, guys!
Let's go!
Woo!
Salamat po.
Thank you po.
Punta na po kami doon.
Dito na po kami sa may bungad.
Yan, punta na po tayo.
Uh, malayo-layo pa ang ating lakarin.
Hintayin natin ang ating...
Dahil noon ay hindi pa nabubulas yung ano diyan.
Simulan na ang paglalakad, mga kadilag.
Nilangoy talaga niya.
Oh,
Nilangoy hanggang doon. Mala, malayo. Siguro mga one hundred fifty meters.
Let's go, Miss Jen.
Yes! Yung vlogger na si Carlo, sinamahan ko diyan. Pumunta riyan? Eh, ang problema, hindi na natabagan yung ano, hindi
So ito mga kadilag ay pang-apat na beses ko na na nakapunta dito sa Depalyon.
malalim. Gusto niyang umabot yung ako. Nilangoy. Kaya ako, natatakot.
So ang sapa dito ay lima. Lima na nga bagante ang tatawiran natin.
lima.
Lima, di, basta't dati binilang ko eh, parang lima. Bilangan natin.
Pag nakalima na tayo, malapit na han eh.
Oo.
Ah,
Anong sapa ito, kuya? Ano? Depalyon. Depalyon River.
ita yun, liver.
Pupunta tayo ay sa Depalyon Falls.
Patungo sa Depalyon Falls.
Unang sapa.
Oo nga. Kakauna na tayo.
Ay, yung
Tama.
Marami daw hindi pa. Ang tawag nila eh, ay, ah, lakas. Oo, at ang nila ay latong.
Latong.
Matong. Latong.
Latong.
Latong. Kaya lang
Ah, okay.
Ah, nasa likodan na natin yung mga guide.
maraming latong.
Daming ulabas.
Lang.
May nangihipon daw.
Hindi.
Ulabas baga tawag din, Kuya Joseph.
Oo, oo, o, tago.
Ano pa nga yung isa kay
Ulabas.
<laughs>
<laughs> Close mo na yan, Kuya Joseph. Oo, mga nakakaisa pa lang po tayo, mga apat pa.
Ayan, narito na po. Ah, ito na po ang ating tour guide. Yan. Salamat po kuya sa inyo.
Kaya, kaya pa?
Oo.
Kaya pa, sir? Yan. So, isa. Nakaisa na tayo.
Ha, ilan ba ganyan?
Lima.
Di ba? Ano muna, para
I guide you, man.
<laughs> Guide you, man. So, yung aking mukha, mga kadilag, ay para ng kamatis.
Oo, mula na.
Oo.
Kaya ka lang umulan na rin?
Oo.
Ha? Ilagay ba? One hour pa ano?
Tayo nag-shortcut.
Shortcut tayo.
Oo.
Ah. Ay, mas madali ito.
Ayaw, ito yung Mudar Aba.
Oo, mas madali. Hindi tayo tumawid uh, nung sapa ay. So, ang Depalyon Falls po ay para sa mga turista na mahilig sa adventure. So, ito yung pangalawang sapa, mga kadilag.
Okay.
Opo. I, I guide you, man.
<laughs> I guide you.
I guide you. <laughs> Yay! Kaya pa!
Basic.
Basic. Pangatlong sapa na, mga kadilag. Sige. Malapit na tayo. Hmm.
Ano siya, parang exercise.
Mm.
Okay.
Dito pala ngayon. Pwede nang maligo. So ito na ang panglimang sapa, mga kadilag. Ang limang ilog na tatawiran. Ayan mga kadilag, at nandito na po kami sa may malapit sa Depalyon Falls. May mga tao din pala dito.
Mga kabataan.
Oo. Nandito na tayo mga kadilag sa Depalyon Falls. Halika! So, ayan mga kadilag, kami po ay mga nagka-capture lang ng mga promotional material. Maya-maya tayo maligo.
Napakaganda dito mga kadilag. First time kong makita sa personal itong Depalyon Falls. Napakaganda. Malaki siya, malapad mga kadilag.
Oo.
So, it parang halos ilang oras din tayo naglakad mga kadilag.
Isang oras. Gawa nang tayo umalis doon ay mga one twenty, two twenty-seven na.
Isang oras din. Oo. So talagang medyo malayo siya pero pag ikaw po ay nakapunta dito ay napaka worth it mga kadilag.
Mga ibang mga kadilag ay nagkukuha uh, pa ng mga promotional materials at nagbablog pa. Ay kami maliligo na.
Ligo na tayo guys.
Dito tayo ah, sa may banda rito ah.
Oo. Tayo.
Uh, <laughs> si Geraldine. Woo! Woo! Malalim!
Aba, parang naka-freezer.
<laughs> Parang maligo, mga kadilag.
Kami po ay pauwi na.
Yay!
Pabalik na kami dun sa Eco Lodge.
Ayos. So, nag-enjoy ba? Nag-enjoy? Ayan, nag-enjoy daw.
Nag-enjoy! Enjoy na enjoy!
So, tayo ay pabalik na. At dito ay, time check po tayo ay three twenty.
Oh. three thirty. three thirty na.
three thirty. So, medyo malayo-layo ang lakarin. Saka baka tayo ay gabihin.
Gabihin sa daan.
Kaya tayo ay aalis na mga kadilag.
Oh, so let's go! Pack up na guys.
Oo, sa'yo ngayon, ma'am. Siguro. Sa'yo.
Tara na po, tara na po. Tara na, Lubs. Okay na.
Okay, paalis na po kami. Salamat, Depalyon. Enjoy.
Enjoy naman. Nandito na po kami sa may tabing kalye at uh, punta na sa Eco Lodge.
Pauwi na po kami mga kadilag.
Sakay na po ulit tayo sa Habal.
So, success ang ating day one. Uh, tayo po ay nakadalawang vlog. So, isang tulaog yung una niyo napanood, tapos po itong Depalyon. So, meron pa po tayo bukas mga kadilag. Dito naman yung saan naman mga kadilag.
Sa Sapot Falls at saka yan na yung water tubing.
Yan. So, ngayon po ay tayo pauwi na. Tapos ay uh, magbabanlaw at magbibihis saka magre-relax na. Ayan. Dahil pahapon na rin naman mga kadilag.
Narito na po ulit kami mga kadilag sa community. Enjoy.
Enjoy mga kadilag.
Oo. Nakaligo na po kami mga kadilag at ngayon naman po ay kami po ay magmemerienda. So pupunta tayo sa canteen.
Dito tayo sa kantin.
Ah, hihingi tayo ng habhab. Dahil ang merienda daw po mga kadilag ay habhab. Pansit habhab. Tayo ditong pritong saging.
Wow! Ang gusto ko.
Wow! Tapos meron tayong pansit habhab.
Pansit habhab.
Wow, mainit pa.
Hindi pa.
Talagang tamang-tama.
Toyo palalag.
Uy, may, may soft drinks.
Mm, yun.
Kumakaway.
Naalala ko sa Ate Janet. <laughs> Merienda tayo mga kadilag.
<laughs> Merienda time. Ganda ng ano dito.
Mm.
Sa ilalim ng puno po ng mangga kami kumakain.
Oo.
Kasi may mga batang naglalaro.
Kain po tayo mga kadilag.
<laughs>
So after ng uh, mapagod at masayang araw, dahil ngayon ay deserve natin ang masarap din na merienda.
Mapagod na araw. Pansit habhab.
So ito ay pinrepare po dito at talagang natikman ko na ay masarap. Mm.
Mm. Sarap.
Ganito pala ang feeling maging turista sa sariling bayan.
Mm.
<chuckles>
Naalala ko yung sabi mo kanina sa akin na dati pangarap natin na mag-travel na walang parang binabayaran or parang libre ganun eh.
Mm. <laughs> Mm. Mm.
Napakagandang opportunity ito.
Mm-hmm.
Kaya pasalamatan na rin natin. Una, siyempre sa ating butihing mayor, kay Mayor Esee, sa kanyang very supportive na ganitong activity program para ma-promote yung mga magagandang tourist spot destination dito sa ating bayan.
Mm-hmm.
At siyempre, mm,
Tourism Office sa pangunguna ni Sir Jonathan Sainz.
uh, thank you po Sir Atan sa inyo pong mga ganito. At tayo nakakasama rin ano, na naging kabahagi sa local content creator.
Mm. Mm. Mga kadilag, at kakain na ulit.
Oh, malaki isda.
Pagkatapos tumambay at magmerienda kanina, kakain na naman.
Yeah.
<laughs>
Ano magsasasawan? May kalamansi.
So, papakita po natin mga kadilag ang ating ulam for tonight.
May
May wala. Pamana.
Ito po ang isda na inihaw.
laki ng isda eh.
Wow! Ano kayang isda to?
May tulingan na.
Hmm, yehey! Si ate. <laughs> Nasaan na ang jowa?
Wala, mataba ako.
<laughs> Kuya, anong isda ito ah? Kuya Joseph.
Yan ay Maya.
Maya?
Maya.
Maya, tapos tulingan.
Ito ah, Maya. Tulingan.
Tulingan. Kasi pipikat ulit.
Pibikat.
Kain na po.
Kain na po tayo.
Kain po ulit. <laughs>
Sama na po yung pulutan.
Kasama ng pulutan.
Sama na daw po yung pang ano natin mamaya. After kumain ay alam na, pag-inom, socialization.
Doon sa ano kaya nagkakita, ipaalam natin yung tables doon sa kabila ngayon.
Ganda ng ano talaga.
Baka makita yung buhat natin.
Huwag naman nilamig pa ako nito ay.
<laughs> Kumbaga Kuya Joseph ay kahit ka saan mapa mapasuksok.
Kahit saan ako makapasuksok. Tulugan.
Napakalawak po ng tulugan. So isa dito malawak.
Maganda rito. Dito na lang ka maginhawa dito. Oo.
Oh, sama ka kay ka-idol. Yan mga kadilag, katatapos ng kaunting tagay-tagay at ngayon po ay patulog na po kami. So yung ilang kong mga kasamahan ay tulog na.
May wifi ba sa taas? Abot?
Hindi po ata, hindi po abot yung piso wifi.
Hindi abot?
So dito ang girls. Tulog na yung kasamahan ko sa office. Si Geraldine, tapos ay si Miss Jen naman sa M I O. Hmm.
May isa ako dito malong sa iyo.
Ah, okay. Thank you. Saan ka?
Para mamaya pag... Di, di na sa labas.
Oh, so doon po ang all boys sa labas.
Awa, ano, ating bawasan.
Saka switch na.
Bawasan ang ilaw.
Ha? Ewan ko sa switch nito eh.
Magkatabi kayo ni Kuya Joseph.
Ay, hindi.
Ay, okay na ako.
Hindi. Ba't ba sa akin?
Hmm, mga kadilag. Papahinga na po. At bukas ay may pupuntahan ulit.
Tulugan na po.
<laughs> Baka mapanaginipan ng eroplanong bato.
Ay, eroplanong lata.
Ang pinag-ihinag ka. Sa...
Sige po, good night.
Ako po nagsasabi na ng advance, nagpapahinga ako ng madaling araw.
Ay po dito. Sabi na i...
Let's go po na yan.
Oo, thank you.
Yung malong.
Sasara.